Welcome sa Kusina ni Adya. Ngayon naman ay ituturo ko sa inyo ang aking isa pang version ng pagluluto ng sinigang. Alam ko marami nang may alam sa inyo ang pagluluto ng sinigang, pero may kanya-kanya kasi tayong version, kaya ituturo ko sa inyo ang aking pagluluto. At yan na nga, nagsakalan na nga tayo dyan ng kaldero. At naglagay na nga tayo ng mantika pagkainit ng kaldero. At naggisa na nga pala ako dyan ng luya, sibuyas, at kamatis. Naglagay tayo ng luya dyan dahil ang luya ay nakakatanggal ng lansa at nakakasarap sa sinigang. I-try nyo din maglagay ng luya. Ang sarap kapag may luya ang sinigang. At ayan nga pala, ang ginamit nga pala natin na part ng buntot ng baboy. Gusto ko kasi ang buntot ng baboy, lalo na dyan sa sinigang, the best talaga. At naglagay nga ako dyan ng asin. At sinangkutsa nga natin ng baboy dahil kapag sinasangkutsa ang baboy ay matagal mapanis. At isa yung sikreto ng mga nagluluto, alam niya kung bakit sinasangkutsa muna nila ang baboy. At naglagay na nga tayo dyan ng tubig. Nasa inyo na kung gaano karaming tubig ang ilalagay nyo. At ayun na nga, pinakuluan na nga natin para palumbutin ng baboy. At mamaya-maya, nung medyo malambot na yung baboy, lalagay na natin yung pampaasin. Ang nilagay ko nga pala, pampaasin ay fresh sampalok. Nilaga ko lang at piniga para makuha natin ang katas.
At nagdagdag nga pala tayo dyan ng asin.
At naglagay nga ako ng sinigang mix dyan. Mas gusto ko kasi yung sobrang asin sa sinigang. Mamaya-maya, nilagay na nga natin tong gulay. Radish, talong, at okra, at sili. At nung naluto na nga yung gulay, nilagay natin tong kangkong. Hinuhuli ko kasi kangkong. Kasi ang kangkong mabilis maluto. At ayan na nga, maluluto na nga siya. Sobrang sarap. At nagugutom na talaga ako kapag pinapanood ko to. Kasi favorite ko kasi yung sinigang na buntot ng baboy. At ayan na nga, naluto na ang ating buntot ng baboy na sinigang. At sobrang the best talaga to kapag naulan. Sakto nga umuulan, kaya masarap kumain ng masabaw. Thank you for watching. Bye!